Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga tiwaling mga labor arbiter sa N L R C dyan sa may Benlor Building, Quezon City. Kapag nag-file ang isang empleyado ng illegal dismissal and money claims laban sa kanyang employer ay idinidismiss agad ng mga tiwaling labor arbiter. Kasi dyan sila magkakapera. May mga labor arbiter dyan na kapag during the hearing ay tinatakot niya ang mga kawawang manggagawa o empleyado na nagrereklamo. Sinisigawan niya na kanyang ikukulong. Nag-e-initiate ang labor arbiter na salita na masasakit na mga salita sa kawawang mga workers at kapag nag-react ka ay tatakutin ka na ipapakulong ka, ipapakontempt ka. Yan ang mga modus ngayon ng mga kurap na mga labor arbiter ng N L R C. Kapag itinuloy ng pobreng manggagawa ang kaso ay agad-agad idinidismiss ng mga labor arbiter na ito. Kasi nasusuhulan sila ng mga company. Kasi nga naman bakit sila papanig sa mga pobreng manggagawa, hindi sila kikita ng pera. Samantala sa mga company ay kikita sila ng libo-libong pera kapalit ng pagbasura sa kaso. Talamak yan dyan sa N L R C Labor. Kahit tanggalin ka pa ng mga company sa trabaho na walang due process ay kakampihan pa yan ng mga tiwaling labor arbiter. Bibihira lang dyan sa N L R C ang matinong labor arbiter. Mga bastos, abusado ang mga labor arbiter, inaabuso nila, ginagamit nila ang kanilang maliit na kapangyarihan sa corruption. Mga staff nila ay sinisigawan pa ang mga complainants. Biktima ka na nga, ay bibiktimahin ka pa ng mga labor arbiter at ng mga staff ni arbiter. Binababoy ng mga labor arbiter ang labor law dahil sa perang inilalagay sa kanila ng mga company kapalit sa dismissal ng kaso. Wala nang matinong mga taga-gobyerno. Lahat mga tiwali. Mantakin mo tinanggal ka ng iyong employer na walang dahilan, at kapag inireklamo mo ay kakampihan pa ng mga tiwaling mga labor arbiter. Anya hindi pinwersa ang complainant para mag-resign. Mga pang-aapi nila sa kanilang mga empleyado. Kaya sa mga binibiktima ni labor arbiter at ng mga employers nyo, huwag kayong mag-alala, may karma na darating sa mga hindi tama ang ginagawa. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.